Ito mga katropa, yung pantanim ko na kalabasa. So dito ko naman yan itatanim. Simula dito sa natataniman ng kanggus. Papunta naman dito. Pag ganito. Yan. Banda doon naman ay iba naman. Kaya kung may pantanim pa akong kalabasa, di kalabasa ulit. Huwag lang mabakante ang espasyo. So kung mapapansin niyo mga katropa, oh, bawat ano ay may tanim. May saging, may puno ng ano, kung ano-anong mga fruit bearing, ah, may pili. Yan. Meron din mga puno ng langka. Yan, oh. Doon sa banda doon may mga langka din, palibot yan. At ayan, may mga nyog. Sa pagitan nitong mga layugan, itong matataas na nyog, may mga pasilong. Pasilong yung tawag doon sa mga ganyan kalalaki. Ayan, hindi natin binabakante mga katropa kasi sayang, wala tayong binabakanteng space. Ayan, kahapon naka-harvest ako dito ng ano, American banana, hinog na. May tibain ako dun sa ba. Baka next week, pwede na yun. Dalawang buwig, ah, tatlong buwig, pero maliliit maigi. Baka tigda dalawang sapad lang yun. So yan, ganyan na mga katropa. Yan lang ang ano natin, style dito. Hindi tayo nagbabakante ng espasyo. Ayan. So mamerienda muna kami ni Kapurot at alas diyes na. Yan, merienda tayo mga katropang maglalado. Meron kami ditong presto. Tsaka tubig. Lakas na nito. Ayan, pahinga muna. Relax, relax. Mga fifteen minutes. Ayan, sarap dito mga katropa. Hmm. Presko ang hangin. Maganda ditong magtayo ng kubo sa tuktok nitong burol. Hmm, dito maganda magtayo ng kubo dito banda. Ayan mga katropa. Akit si Purot. Ayan mga katropa, isa lang yung nakuha niya, hindi nakalog. Luka rin ito. Yung iba naman mga aklob, so pinababa ko na siya. Alanganin.
Yan mga katropa, nilalagyan ko ng pananda yung mga tinataniman ko ng kalabasa. Yan. So bali ang tinatanim ko na ay anim-anim. Anim bawat isang butas para may reserba. Ayan. Anim. Para hindi na tayo mag-replanting. Pag maraming nagtubo, pag anim lahat nagtubo, ililipat ko na lang yung iba. Yun lang mga katropa. Kasi pag tatlo-tatlo lang ay hindi garantiya na matubo lahat. Ganito mga katropa, oh. Anim. Yan, isa sa mga natutunan ko pagtatanim. Kasi kung magre-replanting pa, mag-iintay tayo ng mahabang panahon. So kung viable yung mga seedlings, sa mga seeds, at maraming nagtubo, pwede namang ilipat yun sa ibang lugar. Hindi na tayo mag-iintay ng another seven to ten days para magpatubo. So yun ang natutunan ko mga katropa. Damihan muna ng tanim para pag nagtubo, ilipat mo na lang yung nagtubo lahat. Kung hindi naman at mababa ang viability, halimbawa fifty percent, ay di magtubo lang ang tatlo o dalawa, okay na yun, at least may na may nagtubo. So ganun. Hindi na kailangan magpara-replanting. Ayan. Lagyan natin ng stick. Isa pa sa natutunan ko mga katropa, sa ganitong ano, pag-manage ng mga weeds, mga damo, mga unwanted plants, ay kailangan pala hindi mo sila pabubiluhin ng laki. Katulad niya, nagsisimula pa lang magdahon, magtatalbos pa lang, kailangan dyan, tabasin na kaagad. Hindi na kailangan intayin sila na tumaas. Kasi kapag lumaki sila, mas mahihirapan kang mag-control. Yan, katulad niyan, oh. Nag-aano na naman, nagsisimula na naman na tumaas yung mga gaho. Yan, pag ganyan palang kalaki, tabasin na. Para hindi sila makabuelo. Kasi base sa observation ko mga katropa, pag ang mga unwanted plants, mga damo, ay lumaki at nakaabot sila ng flowering stage, kahit pa maputol mo yung kanilang mother plant at may bulaklak na, maputol mo man yan, pagkatapos niyang Halimbawa, natuyo na, mag-expect ka na mas marami ang tutubo. Kasi yung mga bulaklak nila ay nagpugpug na. Yung mga pulbos-pulbos nun, yung mga greens, mga buto, maliliit na buto lang yan ay. Yan, mag-expect ka na maraming tutubo na kapalit. So, ang pinaka magandang solusyon, habang maliliit pa katulad nito, yan, maliit pa, tabasin mo na, huwag mo nang pabueluhin. O kaya, sprayan mo ng herbicide. Ay, nung nitong nakaraan mga katropa, nagpa-spray ako ng herbicide. Pero, parang putak-putak yung pagka-spray. Yan, yan ang ano, naging resulta. May mga area na tuyo lahat ng dahon, mga damo. Yung area, iba naman na hindi na patamaan, yan, ganyan na kalalaki. So, bali, ang solusyon dito ay mag-aaraw na lang ako ng magtatabas. Patatabasan ko yan. Madali lang naman yung tabasan. Saka itong mga tuod-tuod. Dapat yan, katulad nito, oh, tuod-tuod. Putulin na yan. Huwag nang pabueluhin. Mm, ganyan. Hindi na sila dapat pinapabuelo. Ah, ganyan. Mm. Putol na. Mm. Yan. Tulad nito, putol. Mm. Ganyan ang ano, natutunan ko mga katropa. Kasi kung pababayaan yan dyan, ang bilis pa naman lumaki, lalo na't magtatag-ulan. Ah, magre-reparo ka after one month, lagpas tao na naman. Mm-hmm. Tabasin na kaagad. Mm, gabi-gabi. Mm. Ito, ito yung tinatawag na gaho. Tabasin na yan. Mm. Yun yung mga katropa, ang natutunan ko. Hindi dapat pabueluhin ang mga weeds o unwanted plants. Ikaw rin ang mahihirapan. Ito, mga matanghipon. Putulin na yan. Hmm. Huwag na yung pabueluhin. Ayan mga katropa. Once na pinabuelo natin sila, ay mas malaki ang ano, magagastos pagpatabas, mas mapagod, at nakakasagabal sila sa paglago ng mga main crops. Ah, mga nyug, nakakaagaw pa yun ng sustansya. Mga saging, naaagawan nila yung mga saging ng sustansya dyan sa lupa. Pag-absorb ng sustansya sa lupa, kaagaw pa yan ng mga tanim. So yan, yan lang mga katropa. At isa pa sa ginagawa ko dito mga katropa, hindi ako nagsusunog ng mga Mga tinabas, katulad nito, iniipon lang dito. Pag ito'y nabulok at naging compost, pwede ko siyang ilagay dyan sa mga tanim na kanggus, mga saging, nyog, ayan. Yun namang hindi ko maiya, ano, hindi ko maiipon, nandyan lang sila sa lupa. Pag nabulok, di nadadagdagan ng sustansya yung lupa. Kasi uh, manggagaling din sa nabulok na parte nila. Kasi ang mga uh, mga weeds, mga unwanted plants na nasa area natin, nag-absorb din ng nutrients. Tapos pag ang ginawa natin ay inipon natin tapos sinunog, nawawala yung mga nutrients. So yun, kung tatabasin natin tapos ibabalik din natin sa ano, sa lupa, dun sa natin sila pabubulukin or tatambak natin sa mga tanim. So ibinabalik natin sa lupa yung mga na-absorb na nutrients ng mga weeds na tinabas natin. So yun, ganun lang mga katropa. Hindi ako nagsusunog. Itong mga palapa, hindi ko yung sinusunog. Yun lang yan. Pag medyo may oras ako, tinatambak ko sa puno ng nyog, yan sa mga tanim na saging. Yan. Ang balak ko mga katropa ngayon, pagkapatabas ko nito, itong mga tuyong ito, itatambak ko dun sa mga puno ng kalamansi, saka sa puno ng guyaba, no. Ayan. Yun ang magsisilbi nilang mulch. Ah, mulch pala, mulch. Silbing mulching para hindi tubuan ng damo yung ano, palibot. Pang cover dun sa lupa. Saka sa moisture na rin, pang ano, conserve ng moisture. Saka pag nabulok, di may pataba na. Ang dami po ng ano, langka dun mga katropa. Ayan, oh. Ano, ano, sumasayaw, oh. Dito sa baba, marami din daw dun. Malaking puno ng langka. Ayun, oh. Doon daw nagkuha si Kapo. Yan. Ito naman yung isang puno ng pili. Malaki-laking puno din yan. Puno, ayan, yan. Kala ko nung nakaraan ay marami na siyang bunga na laglag. So pagtingin namin, walang laglag kahit isa. Pero ang daming bunga, mga green pa. So nangangahulugang mga, so, mga susunod na buwan ay may mapupulot na naman kami mga pili. Kaya lang, ang kaibahan nga lang, yung mga bunga nitong pili nito, medyo maliliit kumpara dun sa bunga nung ano, malaking puno dun. Talagang yun. Ganda ng mga pili nuts. Lalaki.
So yan mga katropa, tatanim ko na muna itong natitira kong buto ng ano, ng kalabasa.